Oh. <laughs> Good morning. It's another day for me. Ang plano ko ngayon is wala. <laughs> Kagigising ko lang kasi ano, syempre, sabi, alam niyo naman, like ko sinasabi sa inyo, meron akong mga online work pagdating ng gabi. So, anyway, tigil muna tayo dyan sa ano. Hindi tayo makapagpintura ngayon kasi as you can see, medyo makulimlim ngayon sa labas. So, hindi tayo makapagpintura kasi daw lolobo yung pintura kapag nagpintura ka ng maulan. So, habang hindi tayo makapagpintura, meron ako ipapakita sa inyo ngayon. Yung tatay ko, may tinayo siyang car wash, pero hindi pa masyadong gawa. Actually ngayon, dumating na yung mga gamit kasi ipapagawa yung car wash kasi wala pang daanan ng sasakyan. Pero in the meantime, naglagay na siya ng hose, yung pressure hose. Pero wala pa siyang tarpaulin, wala pa siyang promotion. Nakakatuwa kasi for 1 month, merong passive income si Paps. <laughs> Di ganun kalaki ha. Pero sabi ko, naisip ko, wow, galing passive income pala tong... Kasi nasa tabi kami ng highway eh. Maganda yung pwesto. Tuwan-tuwa siya kahapon kasi open ng box, yung lalagyan ng pera. So ipapakita ko yung video later. Pero since nauna namin yun ma-video, gabi na kasi siya nag-open. Tuwan-tuwa siya, binuhos niya lahat ng pera dun sa lamesa. Hindi siya ganun kalaki pero nakakatuwa talaga. Sabi ko, how much more kung ma-promote siya, malagyan ng tarpaulin, maayos yung lugar, masemento yung kanal, magkaroon ng pasukan ng sasakyan. So, passive income talaga pala siya, no? Pakita ko sa inyo. Anong ginagawa ko? Pinapasok?
Gakot.
Ah. So, ito yung car wash. Ito. Naghuhulog dito ng pera. 5 pesos. Ito yung hose. Ito yung car wash mismo. Yan. Papaayos kasi yung kanal. Lalagyan ng bakal na ganito. So as you can see, aayusin pa yan. Ito dito, pagbaba mo dyan, dyan gagawin yung bahay namin na ginagawa yung bahay namin. Okay.
Ay, 2 piso.
Eh, nasa na? Inuwi na yung ano, yung box.
Oo.
So guys, binibilang namin yung kinita ng car wash sa loob ng isang buwan. Wow. Ano, passive income. Wow.
20. Ay, piso, oh.
Bakit nadadaya? Ba't hindi nadidetect nung box yan? Ayan pa oh, ang daming piso.
40.
Ay, hindi baka ma. Pwede ka maghulog ng 5 piso na mamiso. Ayan oh, 5 piso yan oh. 2, 4, 6.
Talaga?
Itong car wash na to, wala pa tong tarpaulin. Wala pang promotion to. Hindi pa alam ng mga tao na may car wash dito.
400. 400.
Ano ang pangalan ng car wash ni Papa?
So,
Pangalan yan eh.
ano, Mangrik.
Neneng?
Mangrik daw.
Hindi!
Ricky yan.
Neneng yata yan eh.
Ha?
Or Bunsoy.
<laughs> Adi ang magiging tawag si Kabunsoy ang magiging pangalan
Bunsoy. Ah, maganda, Bunsoy.
Bunsoy yata yan eh.
niya.
Ako, sa akin nakapangalan yan eh.
Si Kabunsoy ang mga tatawag sa kanya rito.
Oh. Bunsoy.
O, magkano?
Kabunsoy.
Magkano to? 50?
Oo,
50?
Bunsay.
50-50.
<laughs>
Bonsai. Bonsai.
Ayan.
Say.
600, 700. 50 rin ito?
Hindi, hindi na yan 50.
10, 20, 30, 10, 20, 35, 40, 45, 50, 55, 60.
Tsaka ito, wala na yan. O, magkano? Wala pa tong ano, wala pang promotion. Walang tarpaulin. So, ano lang nakikita ng mga tao, hose lang.
<laughs> Oo.
Pero may mga nagka-car wash dito. So, kada hulog, 5 piso. So, guys, ang kinita ng car wash, wala pang promotion, 760 pesos. Ayun na, nabibigayan na dun, no? Ano yun?
Wala.
Narinig ko, may inabot sa'yo. <laughs> Kumikitang kabuhayan, no? <laughs> Kung maayos na yung parking, tas may tarpaulin.
Yan lang.
Ay, ano po,
Why not? Magkano lang naman ang tubig dito?
Twin pack na.
Blanca po isa.
Tumaas ba yung tubig natin simula na nag-open yan?
Meron din.
30.
Pareho lang. Ano masasabi mo sa 760? Passive income.
Okay lang.
Ilang araw yan?
Isang buwan daw.
Isang buwan. Ganun talaga, ang tubig mo naman yan, 30 pesos lang.
Pwede na.
Oh. May kuryente ba yan?
Magkano yung machine?
Magkano ba yung bili ni Reggie sa machine? 3,000? 3,000.
Oh, hindi ka pa nag-ROI kasi 3,000.
Oh, ilagay mo na.
Buwan niya mababawi yung kanyang ginastos.
Kaya babayaran ba sa'yo yun?
Hindi. So, income.
Dapat ano na, maayos na yan. Kasi kung may promotion ka pa, baka mas marami pa.
Income.
Yan, tsaka hindi, ano, hindi pa maayos yung ano.
July.
Oo.
July.
Gusto ko kasi masiminto yan dyan eh.
Kahit yung harap,
Yan, tsaka masiminto yung may pa ganyan, no?
Oo.
Para napapasok nila yung sasakyan na sa loob.
July 31.
Yung carwash talaga.
Oo.
Ay, July 31.
Kung maayos mo yan ng ganun, marami, baka maliit na tong 700 mo.
2023.
Tsaka ano, gagawa ko dyan yung mano-mano ba?
760.
Oo, may sabon.
760.
Oo.
Record natin para, oo, para malaman natin kung kailan makakabawi.
May ano pa, may accounting pa. Mas malaki yan kapag ka naayos. Yan yung barena na sinasabi mo?
Umalis ka dyan, baka tumalsik ito.
Ha?
Umalis ka dyan, umalis ka dyan, umalis ka dyan, baka tumalsik ito.
Pinalayas tayo. Pinalayas tayo. <laughs> Okay, umalis ka dyan. Baka matalsikan ka. So, pag naayos na tong bahay, papaayos na rin namin yung baba. Pinagpipray ko more, more, more provision, more, more, more pera para makabayad ng mga lahat ng utang at mapagawa ko yung baba. Okay, more, more, more pera sana. Kaya hataw-hataw tayo ngayon. Okay, so nung pag nagawa yan, yung baba na yan, gagawin ko parang dog park. Para lahat ng aso namin, especially yung malalaki, nandun na lang sila sa malaking field, dun sila naglalaro. Yun yung parang magiging bahay nila. Okay, so lalagyan ko lang sila ng maliliit na bahay na pagdating ng gabi, papasok sila lahat doon. Or kapag umuulan, nandun sila lahat para safe sila. Pero open lang yan na playground nila. Kasi minsan nakikita ko si Ice parang nalulungkot siya. Anyway, dami ko ng kwento. Ang sabi ko lang, usapan lang natin yung car wash eh. So, that's it for today. Very soon, makikita nyo ibang-iba na tong bahay ko. <laughs> <laughs> Manifesting more money para matapos na to lahat. So guys, sama ko kayo sa journey na yan hanggang magawa lahat ito. Very soon this week, darating na rin yung gagawa. And hindi naman pera ko ha, yung ginagawa. So, syempre kailangan ko nang magbayad din ng mga kautangan ko, mga responsibility. Actually, huli ko na dapat igagawin tong bahay. Gusto ko kasi mabayaran ko muna lahat ng mga bayarin ko. Pero kasi nga, may provision, dumating nga yung kapatid ko at gusto niya ipagawa. So, yun, diba? Subscribe kayo para makita nyo lahat ng mga gagawin namin dito. At saka pag nag-open na yung business, ipapakita ko sa inyo lahat. At saka alam nyo, ang dami ko ng plano. Kaya, nai-implement ko na lang.